Misteryo sa Wilderness Farm, Day eighteen of Fall, Year three. Ang current funds ay six hundred thirty-eight thousand six hundred eighty-six gold at ang total earnings ay thirteen million five hundred three thousand two hundred twenty gold. So medyo malayo pa yung current funds natin sa ten million na kailangan natin makolekta para maipambayad natin pambili ng relo sa tore ni Wizard. Ayan. Gumising tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Ayan. Tapos diretso tayo dito, lagay natin dito yung mga kailangan ilagay sa ref. Basahin natin, may sulat tayo. Okay, sabi ni Leo, Willie, help me write this. Ano pa meron? Binigyan tayo ng mega bomb ni Kent. Ayun, ang gawin natin, umuwi muna tayo. Umuwi tayo, tapos, ah, hindi ko nadala yung ano. Bigyan natin ng tubig si Snowy. Ayan. Gagawa kasi ako ng ano, ah, to, gawa tayo ng omelette. twenty-five na omelette at twenty-five na farmer's lunch. Ilalagay ko na tong farmer's lunch doon sa ano, sa ginger farm. Ano pa ang atin dapat gawin? Oh, ilagay natin yung mga bombs dito. Kunin natin tong ano. Kunin natin tong mga gamit natin. Ilagay natin yung bombs dito. Baka pwede natin paanuhin tong mga golden coconut. Kasi baka meron siyang natatagong something. <laughs> Natatagong something. Ano nga dito, nandito pa oh. Ang dami. Punta tayo kay Clint. I-unload muna natin lahat ng minerals dito sa box. Pati mga alahas. Ayan. Ngayon, punta tayo kay Clint. Ah, ito pa pala yung forage. Kasi baka mamaya yung mismong ipapa-unload, ipapabukas natin kay Clint, meron pala siyang ano, meron pala siyang binhi. Pwede natin kunin to. Hindi, mamaya na. Magiging maraming, marami tayong hawak sa town. Punta tayo sa town. Punta tayo kay Clint. Thursday pa lang ngayon. Bukas wala siya. Ngayon, pabukas natin to.
Ano yun? Some digging prehistoric tool. Meron na tayo niyan eh. Wow, nakakuha ulit tayo ng iridium ore. At ng gold ore. Ano naman yan? Granite. Meron ding binhi ng ano, taro tuber. Mahogany seed. Tuber ulit. Yan. Kaso iisa. <laughs> Iisa yung nakuha. Pwede na rin, di ba? Kaysa wala. Ngayon, balik na lang tayo sa bahay. Balik tayo sa bahay. Kasi unload natin lahat yung nandito. Ito dyan. Dami pala nating iridium mo. So, i-ano natin, tunawin natin tong iridium na to. Sayang eh. Tapos kunin natin to. Yan. Balik natin dito. Saan na yun? Tapos itong mga ano, mga minerals lagay natin dyan. Tsaka tong artifact. Ngayon, ano pa? At itong fire quartz. Lagay natin yung fire quartz dyan. What else? Wala na siguro. Pwede na, pwede natin itanim to dun sa kabilang ano. Then, we have to go. Go back. Silipin natin ano ba dito ang pwedeng itanim sa kabila. Wala naman. Okay na yan. Punta na tayo ulit. Eh, sige, mauna na yung the mission. We should be doing the mission. So, kainin natin tong farmers. Farmer's lunch. Ayan. Ano ba yan? <laughs> Sabi ko kakainin. Kainin mo na yung farmer's lunch. Tapos, i-harvest natin to. Para makakuha tayo ng maraming, ano yun? Uh, gold. Yan. Yan. Kuha tayo ng gold. Silipin natin kung gold. Ano yun? Ayun, meron tayong nine na gold. So, lahat ng gold, ibenta natin lahat ng gold. Ayan, mga gold. Ayan. Tapos, yung hindi gold, i-ano natin, lagay natin dito sa seed maker. Iwan na natin dito yung farmer's lunch. Itong tubers. Ano pa ba? Hmm, wala, wala na.
Lagay naman natin dito yung mga, ayan, tsaka tong nine na mahogany. Actually, pwede natin itanim to eh. Pwede ba tayo magtanim? Tapos gumawa tayo nung, kung makakagawa tayo, saan na yun? Et, hindi yan eh. Nasaan na yung para sa, eto. Tatlo lang ang magagawa. Pwede na, kaysa wala. Yan. Yan. So, tapos tong mga rare seed, pasok muna natin dito. Kasi ang una nating itatanim ay yung, aha, hindi, ito. Itong Qi Gems. Key, ah, key, Qi Bean pala. Qi Bean. Tapos lagyan natin yan ng deluxe. Okay. Tapos, banda rito, magtanim tayo para marami tayong naani. Yan. Yan. Tapos, lagyan natin ng ano, fertilizer. Ngayon, pwede na natin inumin ulit, uh, kainin ulit tong crab cakes. Uminom muna tayo, tas crab cakes para bumilis tayo. Drink tea and eat the crab cake. Ayusin natin iridium axe. Lahat ng mga sandata, ibaba muna natin. Yan. Ito. Ito dito. Ito pala yung sandata. <laughs> Ano ba yan? Yan. Dapat nakaganyan. Ganyan ang itsura niya. And then, ilagyan natin ng tubig to. Ngayon, tibagin natin tong puno. Ayan, di ba nakakuha tayo ng another Qi Bean. Tsaka to. Yung mga nasa puno yan eh. Ayan, meron ulit. Ito rin. Yan. Let's go here. Meron pa ba dito? Ayoko muna kumuha ng ano mamaya. Magkamali pa ma. Tapos ito, tibagin natin itong mga to. Basta dapat by twenty-four, meron na tayo na itanim na five hundred. Meron tayong maitatanim na five hundred na ano. Kung hindi, kung hindi, hindi tayo makakaabot sa dapat maabot niya.
So, magtanim ulit tayo dito. Pwede ba dito? Yan. <laughs> Yung ano, nakakatawa naman tong ano natin. Sabi ko, ano kaya nag-shoot na yun? Yung pala. So, meron tayo ulit lim, anim, anim. One, ay, dapat pala dito. One, ah, one, two, three, four, four, five. Tapos, lagyan natin yan. One, two, three, four, five. Lahat ba nalagyan? Okay. Para mabilis yung kanyang ano, maturity. Tapos, ito naman, lagay natin dito sa loob ng seed maker. Yan. Pati ito, iwan na natin. Ngayon, kung gusto pa nating kumita, siguro pwede tayong gumawa ng ano, um, pangalan nito. Ito, oh, sashimi. Yan. So, ibenta na rin natin yan. Balik natin dito tong fertilizer. And, ay, yung mga ano pala, yung mga summer fruits, lagay natin dito sa designated na summer fruits na pang ano. Yan. So, ngayon, lagay natin dito yung lahat yung pwedeng ilagay dyan. At tunawin natin tong gold. Gold. Wala pala ditong kahoy. <clears throat> Hindi, meron. Meron naman. Ngayon, pupunta na tayo sa... Ay, ibebenta ko pala tong ano, sashimi. Punta na tayo sa volcano. Doon na tayo mag-adventure. Yan. Volcano. So, ob- objective natin, makapick up na madaming ano. Silipin din natin dito, baka meron pa rito mga... Minsan dito sa pagbubungkal ng mga bulate, merong ano, eh, ayun, merong iridium. Iridium ang nakuha niya. Ayan to, yung mga bato.
Wala, puro ano lang. Ito, tibagin natin. Baka malay natin, makakuha tayo. Ayan, di ba? Nakakuha tayo ng key. Qi Bean. Tsaka to. Okay, okay na yon. Ah, dito yata may naiwan dati ng isang ano, ayun. Si Fizz. So, iwan na lang muna natin dito yung mga hindi natin dadalhin. Yan. Hmm, pa. Yan, dadalhin na natin yung iba eh. Mag-adventure ulit tayo sa loob. Ngayon, iiwan na natin to. Yung mga ibang gamit. Kunin natin to mga bomb. Kaayusin natin para maganda. Yan, yan lang. Hindi ko na to dadalhin yung iridium kasi hindi naman kailangan yun dalhin. Iwan natin to. <clears throat> Eh, ayusin natin yung gamit natin. Yan, para nakikita ko kung dumadami na yung cinder shard at saka yung Qi Bean. Ayan, inom ulit tayo ng green tea. Palitan natin ng super meal ang ating pagkain. Yan. So, pasok na tayo dito at pumatay tayo ng madaming ano, makakabigay sa atin ng maraming Qi Gems. Ay, ano ba yan? Tapos dito naman, asan na yung ating watering can? Hoy, inom muna, kain muna tayo ng, ito pala, ano man na, yan, dyan natin lagay. Sayang naman pag laging, yes, saya.
Dalawa-dalawa pa yung maano sa atin. Oh, nakakuha ulit tayo ng blue, blue-green frog egg. Yes, di ba? Saya. Wala dun yung ano, daanan. Nasaan ba? Ah, ayun. Kaso marami pa kasi ditong ano eh. Ah, anong pangalan nito? Mga bato. Baka may mga ano pa siya. Wala na. So, akit na tayo. Next floor. Dito tayo sa next floor. Tapos dito naman natin, dito tayo dumaan. Yun, meron oh. Six na yung ano natin, bean. <laughs> Makakamaano kaya natin yung ano natin? Mission. Tignan natin. Inom tayo. Tapos kumain tayo. Ooh! Buti naku-, nakuha pa. Nasa fourth na tayo.
Port. Yun. Ang kipot naman ng daanan. <laughs> Uy, ang daming ano oh. Ay, bakit yan na ginamit ko? Uy, yes! Na ano natin na yung isang ano, na kumpleto natin. Ang saya naman. Tingnan nga natin. Nakumpleto natin yung isa. Nabigyan tayo ni Mister King ng ano, Qi Gems. Tingnan natin kung may Qi Gems tayo. Ayan, so may forty tayo na Qi Gems. Oy, yung mastery nga pala natin, hindi pa natin nakuha. Pwede nating ibili yun ng ano. May ibibilin ko yung Cinder Shard. So, bumili na lang tayo, di ba? twenty-five niyan. twenty-five ng Mega Bomb. Pink Bow. Ba't hindi siya nagtitinda ng mga pagkain? Dati nagtitinda siya ng pagkain sa kanya kung nga nabili yung ano. Okay, well, ko-continue natin yung ating adventure dito sa loob ng cave. Ng ano pala. <laughs> Wow! Ang saya, ang dami oh. Yan ang gawin natin. Aha. Ayoko na magpukpok eh. Yan, ang dami pa oh. eleven. Naka eleven na tayo. So, dito siguro yung daan kasi ano pang dadaanan mo dun, di ba? Wala na tayong dadaanan dun. Uy, ang dami oh. Dito ba meron? Oh, meron pa rin dito. Oh, ang dami. Ah, yun pala yung daanan pa ano. Oops. I think we will die kung hindi tayo iinom at kakain. Kailangan tayong Nako, ayun pala yung pinaka-hate na ano ko. <laughs> Ayoko sa lahat eh, yung ito to to. Ayan. Nagapi naman siya agad. Yes, nakakuha ulit tayo. Ang saya. Saya naman. twelve na. Well, I think tomorrow marami na tayong matatanim. Sana. Sana matapos natin. At least natapos na natin yung precious, ano, yung apat na cinder, ano, apat na, ano nga ba yun? Prismatic shard. Natapos na natin natin. Yes. Yes, nakakuha tayo ng isang uh, golden walnut. Okay, let's go outside. Ito pa. Oops. Ito, hintayin na lang natin. Wala tayong magagawa. Dahil ano na eh, anong oras na oh. Kumain na lang tayo. Tsaka uminom. one thirty. Yes, di ba? Yes. Ah, inabot na siya. <laughs> Ay, nako, <laughs> inabot sa loob. Meron tayong fourteen na binhi. So, for day eighteen of fall, year three, kumita tayo ng forty-five thousand thirty-four gold.